Good morning mga kadakers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, mamumulot po tayo ng itlog ng alagang itik natin. So ganito lang ang pagkuha ng itlog. Ang oras natin ngayon ay alas dos beinte dos na. Ito po ay per cycle. So ganito lang ang teknik ng pag-iitik. Tingnan nyo yung mga itlog. Malinis. Gusto mong mag-class A lahat ng itlog ng alaga mo, ay alagaan mo rin yung itlog nila. Yun ang sekreto dyan mga kadakers. Hindi lang itik ang alagaan natin, kundi yung itlog din nila para hindi masayang yung mga pinagura natin. Gaya nito mga kadakers. Oh, dito lang sila sa gilid nangingitlog. Tingnan nyo. Ang puti-puti oh. Malinis masyado. So walang buyer na umayaw sa'yo kapag ang itlog ng alagang itik mo ay class E. Parang hinugasan ng tubig. Tingnan nyo naman. Oh, dami nila oh na diyan. Ayaw ko kasi magturo sa inyo kung walang makikitang sampol. Yan lang ang ating kailangan. Hindi lang sipag, hindi tiyaga. Iba kasi yung masipag kaysa tiyaga.
Ang masipag mga kadakers, ano lang yan, magaling lang yan sa simula. Yun ang masipag. Pero kung masipag tayo at matyaga, iba naman yung tiyaga kaysa masipag. Yung masipag sa simula, pero pag hindi niya, parang aayaw na siya. Pero kung may tiyaga ka talaga, kahit wala, pagtiyagaan mo, yan ang ibig sabihin ng tiyaga. Kumbaga sa ano, may sa Bisaya pa, may lahutay. Yan ang masipag at matyaga. Ang tiyaga kasi kahit wala, titiisin mo. Kaya yung iba dyan na hindi makatiis, sipag lang yan. Walang Tingnan nyo mga kadakers, oh. Yan, puro itlog yan, oh. Hmm. Nako. Hirap talaga, oh. Di bale, pagtiisan ko na lang ito. Mura lang naman yung itlog ngayon. Tag ten pesos lang ang isa. Eh, mahigit na ito two hundred mga kadakers. Mahigit na two hundred na pieces ito. So ganito lang ang hanap buhay natin.
So mayroon ng reject mga kadakers, oh. Oh. Yan ang reject. Kahit reject, class E pa. Bakit na reject yan? Ah, ano kasi, nabutas. Nabutasan kasi sa kanilang kuko. Mabigat kasi yung itik kapag ano na, mataba na sila. Tapos yung mga itlog nila ay nakailalim yung mga matigas. Yun na, sanhi ng pagkabutas. Ito na mga kadakers, oh. Yan. Yan, oh. Yan. So ito na mga kadakers. Hindi pa tapos. Mabuti na lang naka bili tayo ng camera stand. Yung vlogging kit mga kadakers na inorder ko ay dumating na. Nako. Oh, ang dami. Yan. So ganito lang mga kadakers ang aking ginagawa sa araw-araw. Yan sila. Malikot sila, hayaan nyo lang. Ganyan sila.
Na nervyos. Uy. May nangitlog na mga maliit. Nangitlog na sila lahat. So ito na lahat mga kadakers yung napulot natin. Ay may reject tayong nakukuha, dalawa lang. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.